Di ba, ano, di ba Kimo yun? Nakikita ko na yan eh. Kimo yung magla-live.
Timo.
Ah, Timo. Ah. Timo, Timo ka. Timo ka, mag-vlogger ka na lang. Oh. Hello guys. So, update ko kayo mga idol ha. Yung parcel na unang in-upload ko na hindi na-claim ng receiver dahil kinancel. Pakita ko sa inyo mga idol. So hanggang ngayon dito, nandito pa yung mga idol. Hindi ko na matanda. Ilang buwan na ba to? Tatlong, mag 2 months na no? 3 months. Yung parcel na hindi na talaga hindi na claim. Wala na siguro plano nga i-claim tong parcel nila mga idol. Pakita ko sa inyo. Ayan mga idol. Ayan, parcel na yan. So, hindi na claim, kinancel nila. Hindi ko na rin ibalik doon sa na pick upan ko dahil di ko kabisado yung lugar doon mga idol. So, pasikot-sikot. Kasalanan naman nila to. So nandun ako sa area kung sa receiver, hindi naman niya ni-receive kasi hindi daw to yung items niya. So hanggang ngayon siguro mag 3 months na to mga idol. Ang parcel na to. Ayan. So or nagkamali siguro, nagkamali yung ano doon. Nagkamali yung nag-abot nito. Baka hindi sa akin nakabook to. Kaso tinanong ko sila eh. Yung pangalan, sabi ito daw. Oh, so kinuha ko. Mag 3 months na to sa akin mga idol. 3 months eh. 3 months ba? 1 month, di ba? Mag 1 month. Mag 1 month, oh. 1 month tayo mga idol. Mag 1 month pa sa akin pala. Kasi bagong lipat kami dito eh. Eh mag isang buwan pa lang kami dito. Yan. Ito mapala sa mahilig mag-cancel-cancel mga idol.
Tapos balik tayo kay Kumari. Hi, Kumari! Hi, Kumari! Ang lalaki ng binti mo, Kumari. Hello, ma'am. Piattos daw. Ay, bibili. Sa gusto mag-order mga pizza, mga idol, mag-message lang kayo, mga idol. So, may pizza din kami dito nga tinda. Oh. So, nag-deliver kami, mga idol, around Batasan area sa pizza. Mag-message lang kayo, mga idol. So, mayroon kaming siyam na flavor na pizza, mga idol. So, yeah.
Isang wafer.